Dili man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray, ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuban, kun dili ikaw da, ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag kanato, apan andam isugal ang akong tanan diha kanimo.
Ganiha na ka?
Dili pa man kay dugay.
Nya, isuko ka?
Ako, masuko.
Ang, na-late man ko.
Dili mahitabo na masuko ko nimo. Pero, utangan na ka nako ha.
Uy, di mo kita na to, eh.
Ngano man day? Love ta ka.
Sure ka?
Sure.
Nya, isubuti ka sa akong papa.
Sumbong. Tabanon ti ka.
<laughs>
Sa way kinutuban, kun dili ikaw da, ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha, unta dili na mabuhi pa. Busa kini maoy hinuktuki.
Ngano ka?
Unsa kay bation nako, no? Kumawa ka nako.
Ha? Ngano mawa man ko nimo?
Di man gud ta katag-an sa panahon gud. Basig kalit lang ka mausab.
<sighs> Di jud na mahitabo. Kay bisag mag-unsa pa, di jud ta magbuwag.
Di man ikaw ra ang una katapusan akong babae. Gugma.
Mahal tika, Christian. Bisan pag supak sila mama o papa sa atong relasyon, wala na para nako. Basta kay ang importante, mahal kay tika.
Ayaw kabalaka. Tumanon nako tanan saad nako nimo. Pakaslan tika ug higugmaon hantod sa akong kamatayon.
Salamat, Christian.
Lilac, balik diri! Hoy! Asa mo? Balik diri! Lilac! Hoy! Balik diri! Lilac! Hoy! Bay! Christian! Bay! Nihara man ka diri? Inihara ko nangita nimo?
Oh, mao ba bay?
Ganihara man ito nangita si Lilac nimo, bay?
Saon mangod bay, nakahapit ko dinhi. Di pahuway lang sa ako. Saon mangod bay na kay numdum lang ko sa una ba. Dire gid mi mag-abot ni Lilac.
Panagsara mo sa di mo manuroy diri, bay, no? O tara na, kay ganinar ko nangita mo, my love. Tara ba?
Saman? Tara.
Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa. Wala na'y lain pa ang gipangandoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwa pa.
Uy! Ari na mo ay. Di man day mo gikan. Nadugay man lagi mo.
Nakahapit ko dito sa atong abutanan.
Oh.
Nakahinumdum lang ko ba?
Tara.
Paghinay doy.
Nahugaw na Lilac.
Okay ra. Oh, tuod no? Dugay na masalit ang wa ka adto dito.
Mao bitaw. Mao nang mihapit ko kadiyot.
Karong hapon ba? Mga tuta.
Oh sige. Maayo noon kay para makasuroy pud ta. Sakto kayo, di may makapanagat ron. Kusog kayong hangin, no?
Oh.
Kamundo ha ba? Magsilin tag istorya ni ron. Gigutom na biya ko.
May pagkaon, no?
Pao. Uy.
Oh, ay sa ha, hinumdum eh. Magampo sa ta.
Oo, day no.
Sige.
Nya. Kinsa may mulid sa pagampo?
Ikaw bay.
Ikaw.
Ako to gabi eh.
Oy, excuse me.
Gabi eh.
Murag ako man to gahapon, good.
Out.
Gahapon gabi ide eh.
Isang adlaw.
Isang adlaw, ako man pud to.
Ikaw na lagi.
Sige, sige, sige. Ako na lang. Atong ibutang ang atong presensya sa tubangan sa Ginoo. Samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Lord, nahibaw ka gyud kung unsang akong gipangayo nimo. Hinaot unta nga kaming tanan hatagan nimo kusog nga panglawas. Ug kaming nakakaon ron, mayon tanang ubang tawo nakakaon usab. Tagaan nimo og maayong panlawas ug himsog. Labi na sa akong asawa.
Amen.
Amen.
Og Lord, hatagan sa nimo nindot na kalawasan ang among silingan o hinaot unta nga hatagan sa nimo anak ni Lilac.
Amen.
Bay, taasa sa nimong pangadji, oy.
Sa ngalan sa
Sunod ba? Move lang kay mapasmo man sa tanim mong kalaki.
Ikaw ba? Puro lang gyud ka reklamo.
Eh, sunod-sunod, ako'y mga J, ako move on. Gutom na kayo.
Sige, mga na ta.
Amo ning gipangayo sa ngalan ni Hesukristo.
Amen.
Amen.
My loves, dugay-dugay na jud sa nga wa ta kabalik dinhi.
Pero tanawa, murag wa lang gihapoy na usab sa lugar, no?
Bitaw.
Lagi, dili gid ko malimot aning dapita. Oh, ngano man ka? Nahilo man ka?
Ah. Wa ay, namiss lang to na akong mga panahon na.
Hasta ko. Wa ko magdahom nga tadtaod na gyud ito. Ug salamat ha, nga nagpabilin ka ug wa ka mausab.
Salamat pud my loves ha nga ako nimo biyai. <laughs>
Huy! Wala may plano manguli. Kay, kung wala may plano, madatugan ta mo nda kong punuan.
Sayo pa gani.
Bitaw bay, unsa may sayuhan nimo na di man ta managat?
Nakoy lakaw, nakoy pamistahan ba?
Oh, kinsa man sad na.
Sekreto na lang gud para bibo ba?
Ala, sige sige. Una na lang didto. Kay kami karon pantadtaod.
Aw, sige, kamo gud. Nga, una lang ko ninyo.
Oh, sige, ayo, bye-bye.
Sunod lang buwak do.
<laughs>
Pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa. Ang gimahal ning dughan sa way kinutuo. Wala na'y lain Pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan sa way.
Bugnaw kay hangin. Duna kay problema?
Problema wa man.
Nagbasol ba ka sa kahimtang nato karon?
Ano magbasol mo ako nga love mo kay ka?
Nakahinumdum ako sa una. Gisaaran ti kag kasal. Isaad nako nimo, my love, nga pakaslan tika. Ug dako kay taghikay. Daghan tang mga bisita. Tanan atong kaila, atong imbitaron.
<laughs> No? So, daghan jud kay tagbisita ana niya. Magbuda ko. Nya, gwapa kay ko.
Natural, daghan tingali masuya ana tungod kay gwapa ang akong asawa.
<laughs> Tuod ka? Gwapahan ka nako?
Oo. Way makalupig sa imong kagwapa.
Ah. <laughs> Tulo, upat, lima, uno.
Tulo ka, upat, lima.
Ah!
Palayo sa akong anak. Basig makapatay niya ko.
Pa! Pasaylo ako! Pero bisag unsaon pa nimo, di mahimo nga buwagan ako si Christian.
Ah?
Bisan pa kapalaran, buot mo baba kanato, apan andam isugal ang akong tanan diha
Bisag magkunsa pa sila, di sila kapugos aron malayo ko nimo.
Kung wa pala unta ka maminyog sayo, dato na unta kayo karon. Itsura nimo ay halin nun kay tanan. Kaapan lang kay nagpadama ka Christian.
Day, malipayon ka uban ni Christian?
Ha? Ang buot ipasabot ana. Nahigugma ba gyud kaayo kang Christian? Kani ako ka, nagantos gud ka uban niya.
Pa ang gipangandoy ning dughan, wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan.